Bago pa man pumutok ang maiinit na kwento tungkol sa politika, kapangyarihan, at kontrobersya ng pamilyang Marcos, may isang mas personal na drama na tahimik na umiikot sa likod ng mga pintuan ng palasyo. Isang kwento ng pag-ibig na hindi isinapubliko ng todo, pero puno ng tensyon, lihim, pag-ibig, at misteryong hanggang ngayon ay kinukwestiyon pa rin ng marami. Ito ang love story nina Imee Marcos at Tommy Manotoc. Isang kwentong parang hinugot mula sa isang makabagong telenovela na nag-umpisa sa isang simpleng pagkikita na uwi sa pagtakas at sinundan ng pagkawala na nagpagulo sa buong bansa. Si Imee Marcos, panganay na anak ng Pangulo at First Lady, ay lumaki sa isang mundong hindi ordinaryo. Mula pagkabata, nabalot na siya ng karangyaan, protocol at inaasahang laging perpekto sa mata ng publiko. Hindi lang siya basta anak ng pinakamakapangyarihang tao sa bansa, isa rin siyang simbolo ng disiplina, talino at ambisyong gustong ipamalas ng pamilya niya. Nag-aral siya sa Princeton, nag-training sa teatro sa London at naging aktibo sa UP. Sa bawat hakbang niya, naroon ang mata ng publiko at higit pa roon naroon ang mabigat na inaasahan ng kanyang ina, na minsan ay parang nakasulat na ang magiging buhay niya bago pa man siya makapili ng sarili niyang direksyon. Matagal nang sinasabi na may sariling pangarap si Imelda para kay Imee. Ang mapangasawa nito ay isang lalaking galing sa mataas na angkan, may breeding, may estado, at kung maaari, mula pa sa ibang bansa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Ayon sa ilang lumang kwento, nagpagawa pa raw si Imelda ng tirahan sa Europe para doon ipakilala si Imee sa mga lalaking pasok sa kanyang pamantayan. Para kay Imelda, hindi lang puso ang dapat masunod, kailangan ding kapakipakinabang sa pangalan at kinabukasan ng pamilya. Pero ang puso ay likas na mas magaling gumawa ng sariling pasya. Sa isang pagbisita ni Imee sa Baguio, sa isang tahimik at halos hindi pinapansing antique shop, doon nagkrus ang landas nila ni Tommy Manotoc. Si Tommy ay kilalang golfer, coach sa PBA at may personalidad na hindi kailangang ipagmayabang. Palagi siyang may tahimik na kumpiyansa. Hindi siya mula sa angkan na inaasam ni Imelda, hindi siya politiko, hindi siya negosyanteng higante. Isa siyang pribadong tao, malayo sa mundo ni Imee. Pero marahil iyon mismo ang dahilan kung bakit siya nakapukaw ng atensyon ng dalaga.
Ang kanilang unang pagkikita ay simpleng kwento lamang. Isang ngiti, isang tanong, isang maikling pag-uusap. Pero sa simpleng tagpong iyon, nagsimula ang isang koneksyong unti-unting lumalim sa bawat araw na lumilipas. Naging mas madalas ang kanilang pagkikita, mas humaba ang pag-uusap, at mas naging malinaw na higit pa sa pagkakaibigan ang nabubuo sa pagitan nila. Ngunit may isang komplikasyon. Si Tommy ay hiwalay sa una niyang asawa, isang dating beauty queen. Sa panahong iyon, hindi tanggap at hindi kinikilala ang divorce sa Pilipinas. Kaya kahit wala na silang relasyon ng una niyang asawa, sa paningin ng lipunan at ng batas, hindi ito simpleng usapin ng pag-ibig. Alam ito nina Imee at Tommy, kaya pilit nilang itinatago ang relasyon. Hindi sila pwedeng maging lantad, hindi sila pwedeng maging kampante. Kahit ang simpleng paghawak ng kamay ay kailangang nakasilip muna sa paligid. At gaya ng inaasahan, dumating sa palasyo ang balita. Nang marinig ito ni Imelda, hindi lang basta pagtutol ang ipinakita niya, kundi mariing pagtanggi. Para kay Imelda, hindi karapat-dapat si Tommy. Hindi lamang dahil sa nakaraan nito, kundi dahil na rin sa lumang hidwaan ng kanilang pamilya at ng pamilya ng Manotok. Sa pananaw ng First Lady, ang presensya ni Tommy sa buhay ni Imee ay hindi lamang problema sa pamilya, kundi pati na rin sa imahe nila. Habang lalong humihigpit ang paghawak ng pamilya Marcos sa mga kilos ni Imee, lalo ring tumitindi ang determinasyon nina Imee at Tommy na ipaglaban ang isa't isa. Umabot sa puntong alam nilang hindi na sila magtatagal kung hindi sila gagawa ng malaking hakbang. Kaya tahimik nilang inayos ang lahat, mga dokumento, mga flight at mga detalye na kahit anino ng security sa palasyo ay hindi dapat makaalam. Hanggang sa isang araw, nakalabas sila ng bansa nang hindi nahahalata. At noong December 4, 1981 sa Virginia, sa isang payak ngunit totoo at tapat na civil ceremony, nagpakasal sina Imee Marcos at Tommy. Wala mang engrandeng kasal, sapat na sa kanila ang paninindigan na sila ay mag-asawa, laban sa lahat ng humahadlang. Pero pagbalik nila sa Pilipinas, mas mabigat at mas malamig ang atmosphere sa loob ng palasyo. Hindi iyon simpleng tampo o dismaya, ramdam ang tensyon sa bawat sulok ng bahay. At unti-unti, nakaramdam si Tommy na may mga pangyayari sa paligid niya na hindi normal. May mga gulong ng sasakyan na may butas, may mga di kilalang taong nagmamasid, at may mga bulong na nagsasabing huwag na huwag niyang saktan ang damdamin ni Imee at alagaan ang imahe ng pamilya.
At sa gitna ng lahat, dumating ang gabi ng Disyembre 29, 1982. Isang simpleng dinner ang naganap. Walang kakaiba, walang senyales. Pero pag-uwi nila, bigla na lang nawala si Tommy. Hindi nagpaalam, hindi nag-iwan ng mensahe, basta na lang naglaho. Nabigla ang pamilya Manotok. Natakot si Imee. Ayon sa ilang lumang ulat, nang marinig niya ang balita, nagwala siya sa loob ng Malacañang, nabasag ang ilang lumang gamit, may mga dekorasyon umanong natanggal, at sumigaw siya sa galit at takot dahil sa puso niya, may kutob siyang hindi rebelde o kriminal ang kumuha sa kanyang asawa, kundi maaring mismong mga taong malapit sa kanya. Matapos ang ilang oras, naglabas si Fidel Ramos ng pahayag. Mayroon daw ransom note mula sa NPA. Ngunit hindi naniwala ang pamilya Manotok. Una, walang dumating na anumang sulat sa kanila. Pangalawa, may mga tauhan daw ng gobyerno na dumating sa bahay nila bago pa man lumabas ang balita tungkol sa ransom. May mali sa oras, may mali sa kwento. Habang tumatagal ang paghahanap kay Tommy, mas dumadami ang mga haka-haka. May mga human rights groups na nagsabing posibleng nasa kustodiya siya ng gobyerno. May ilan namang naniniwala na ginawa ito para mapahiya ang administrasyon. Pero may mga kilala kay Tommy na nagsasabing imposible. Wala siyang interes sa politika, hindi siya magpapagamit o gagawa ng eksena. At nang halos 6 na linggong paghihintay ang lumipas, may biglang balitang kumalat. Natagpuan na si Tommy. Lumabas siya sa isang press conference kasama ang ilang opisyal. Sinabi niyang dinukot siya ng NPA at nasagip siya ng militar. Ipinakita pa ang litrato ng isang lalaking umano'y rebelde. Ngunit may mga hindi naniwala. Sabi nila, hindi raw mukhang rebelde ang lalaki sa litrato at posibleng inosente lamang na nadamay para magmukhang totoo ang kwento. Tahimik si Tommy pagkatapos noon. Hindi niya kinumpirma o itinanggi ang hinalang may kinalaman ang pamilya Marcos. Nanahimik siya para sa kapayapaan ng lahat, o marahil dahil alam niyang mas mabigat ang kalaban kung magsasalita siya. Lumipas ang panahon, tinanggap din ni Imelda si Tommy ayon sa mga kwento. Nagkaroon sila ng 3 anak. Sinubukan nilang maging masaya, tahimik at normal. Ngunit tulad ng maraming pag-ibig, hindi lahat nagtatapos sa happy ending. Naghiwalay rin sila. Masakit, pero natutunan nilang maging magkaibigan para sa kapakanan ng kanilang mga anak. At si Imee? Sa gitna ng lahat, nagpatuloy sa buhay, nagpatuloy sa politika. At sa bawat pagharap niya sa publiko, dala niya ang kwento ng isang pag-ibig na minsang itinaya niya ang lahat, kahit kapalit nito ay gulo, tensyon, at misteryong hindi na lubos masasagot. Ang kwento nila ay nanatiling bahagi ng kasaysayan. Hindi dahil perpekto ito, kundi dahil ipinakita nito na kahit ang pinakamakapangyarihang pamilya, hindi kayang kontrolin ang tibok ng puso. At ang tanong ngayon, Hanggang saan mo kayang ipaglaban ang taong mahal mo kung mismong mundong ginagalawan mo ang kumukontra?